Finally, sa wakas nga ay makakapag-voice over na din ako. At eto na nga yung mga nangyari noong bago magpasko, during Pasko at pagkatapos ng Pasko dito sa amin. At dahil nga ngayon nga lang ulit ako magpapasko dito sa Pilipinas, aba ay ang aga kong mag-prepare nitong aking pang-aginaldo. Dumating na nga rin yung mga malulutong na pinapalitan namin at talaga nga namang excited na ang lahat. Syempre, nagpalagay nga pala dito ng kortina ang inay, kaya naman ang tatay, napaka-busy. Busy na nga rin pala sa paggagawa ng tikoy dini sa kabilang bahay, kaya hindi nga natin ito palalampasin. Isang araw nga bago ang Pasko ay talaga nga naman busy na naman. Madaling araw pa nga lamang ay nagkakarne na sa amin dini ng baboy. Ay parang bawat bahay nga ay kanya-kanya na ng karne ng kanilang mga panghanda. Ang tagal palang lutuin mga guys na rin tikoy na ari ay ilang oras ang inabot bago nga ito maluto at mailagay sa lalagyan. Dini naman sa kabilang bahay, bahay ng aking lola, ay pahirapan pa ngang mahuli aring isang baboy na kanilang kakarnihin nga rin. Nagtagumpay naman din sila. Ay dini naman sa amin, sa kabilang banda naman ay kami nga ay nanggagawa na rin ng mga minatamis. Ginawa nga namin ari ay gabi para nga tulog ang mga bata dahil napakalilikot. Gumawa nga ang inay ng kaunting macaroni salad, hindi na nga daw dadamihan at baka nga masayang lamang. Gumawa nga rin pala kami ng kaunting graham ball para sa mga bata. Syempre, dini nga sa amin ay hindi mawawala ang buko salad, kaya naman eto at nagpakawit na nga kami ng buko para nga makagawa kami ng buko salad. Abay, ang hirap nga ding mamili ng bukong kakawitin dahil nga yung ibang nakawit namin dito ay wala pang laman. Ay gayon pa man nga ay hindi tayo titigil sa pagkakayod nitong buko dahil ito yung isa sa pinakagusto kong matikman nung ako nga ay nasa Japan pa. At kapag nga hindi ako nakapagbuko salad ay kulang na kulang ang aking bakasyon. At ari na nga ho, araw na ng Pasko, madaling araw pa nga lamang ay gisingan na aring aking mga pamangkin at yun daw kanilang isinabit ay may laman na daw at dumaan na daw si Santa. Ay sa kalokohan nga ni Santa ay yung mga sabit nila ay may mga asukal, may mga asin, may mga noodles at dilata. Kaya naman nagtataka itong mga batang ito. Nang mabuksan na nga nila yung kanilang mga regalo galing kay Santa ay sugod naman kami din sa kabilang bahay para nga mag-bless sa aming lola. Nung mismong December 25 nga, puro mga batang namamasko lang ang pumupunta sa amin dahil nga medyo maulan talaga nung araw ng Pasko. At eto na nga yung sinasabi ko mga guys, pagkatapos ng Pasko, kinabukasan, sumunod na araw, sumunod-sunod-sunod pa na araw ay talaga nga naman dagsaan ng mga tao sa amin na namamasko. Dahil nga after December 25 ay mas maganda na nga yung panahon at marami na nga ang nakakagala-gala ng mga namamasko. Kaya naman literal na araw-araw ay Pasko din sa amin. Non-stop nga yan mga guys, sa umaga, pagdating ng tanghali, iba na naman. Pagdating ng hapon, ibang batch naman. At pagdating ng gabi ay ibang batch naman. At eto nga yung mga kabataan din sa amin, nagtipon-tipon din sila at talagang happy-happy. Sa sobrang tagal ko nga sa pagtatrabaho sa ibang bansa ay grabe, sobrang lalaki na nga ng mga batang ito. At ilang araw na nga ang nakalipas matapos ang sakuna din sa aming bahay, charis, ay eto naman kami ng inay, tamang linis-linis ng bahay, ng harapan at maghahanda naman sa bagong Taon. Sa sobrang tagal nga ng pagtatrabaho ko sa ibang bansa ay masasabi kong ang dami na talagang malaking pagbabago din sa amin. Hindi ko man na nasaksihan ang mga bagay na yon, ang mahalaga sa akin ay yung ngayon. Yung makasama sila sa pagkain, sa pagtatawanan, sa pagchichikahan, sa pagtulog, at sa lahat ng bagay na namiss ko nung ako ay nasa ibang bansa pa. Kaya naman masasabi kong magtatapos ang aking taong 2024 ng masayang masaya at puno ng pasasalamat sa Panginoon. At sa pagpasok nga ng taong 2025 ay punong-puno naman ako ng pangarap at pag-asa para nga sa aking buong pamilya at sa aking sarili. Salamat sa inyong panonood. Bye bye bye!